<laughs> Anong pangalan mo?
Wendy po.
Ah, si Ate, si Ate Wendy. Okay, so hi ka naman sa ating mga viewers.
Hello?
Okay, so, ah, tanungin kita, ano ba yung mga experience mo dito sa sa Mall of Asia?
Super okay naman po. Um, hindi lang masyado nag-enjoy kasi ang mahal ng
Ah, kasi dahil sa weather.
Yes po.
So, so oh, may gusto ka bang ah, sabihin o batiin sa ating mga panonood? <laughs> Sila, okay.
Sila daw po meron.
Dito naman tayo sa mga boys. Ah, boys, ah, anong mga masasabi mo dito sa Mall of Asia? Ang Mall of Asia ay isa sa pinakamalaking mall sa buong mundo. Pero mas malaki ito kaysa sa Mega Mall. Sila ay, ah, ang pangalan mo? Robbie? Robbie. Ikaw naman ay si Francis. Kaano-ano mo si Saint Francis? Kapangalan. <laughs> Ah, ah, mag-interview po tayo ng mga, ah, ito si ate.
Francis Magalona.
Ah, miss, anong masasabi mo dito sa Mall of Asia? Anong masasabi mo sa Mall of Asia? Anong pangalan mo? Pangalan?
Ano po, um,
Nakalimutan mo na yung pangalan mo, nakakita ka lang ng pogi. <laughs> Ha?
lang po. Ano po, um, I'm Kylie Galvana Francis.
Wow. Speaking. Oh. <laughs> So what do, what can you say about uh, Mall of Asia? How do you find Mall of Asia? Is it good? Is
You.
Nire-recommend ko po siyang pasyalan kasi madami po kayong pwede pag-picturean tsaka maganda po yung place.
Okay. Bukod doon, may, ah, may mga sasabihin ka ba? Babatiin sa ating mga viewers? Hi ka naman sa mga kaklase mo. Hello. Okay, so panoorin niyo si, anong pangalan?
Kylie Galvana Francis. Kylie Gilbuena Francis.
Okay, si Kylie sa Kalabit Buhay. Okay, watch out. Bye. Thank you, Kylie.